Dito lang yan sa aming lote, sa baba ng lote. Ayan po. Ayan. Ayan siya. Ang ganda dito. Tayo dun sa dulo, dun. Pupunta tayo dun. Parang nakita ko maganda yung spot. Tingnan natin kung gaano kaganda. Woo! Ang ganda! Lamig ng tubig! Woo! Yes! Ayan. Ganda dito. Mayroon na kaming tambayan. Oh, yung mga classmate ko dyan. Family and friends. Ayan, meron na tayong liguan dito sa DRT. Dito lang to sa aming lote. Sa baba lang to ng aming lote. Ayan, oh. Kung gusto niyo medyo malawak-lawak, eto. Ayan. Pwede dito bata. Ayan. Pwede raw dito bata, kaya hindi siya malulunod. Ay, sarap ng tubig. Aakyat tayo kasi syempre wala tayong damit na dala. Kaya tayo ay, ano lang, walking-walking lang. Ayan. Ganda dito, oh. Oh no, saan tayo dadaan? Oh no. Oh, shit. Ang ganda naman dito. Ayan. Yan, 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 yan. Oops, oops, oops. Oops, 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 oops. Ayan na siya. Ayan. Ayan. Ito pwede pambata. Pambata siya. Actually, may mga nag-swimming dito. Kasi ayan, oh. May nakasulat pa dito. Ayan. Punta tayo sa baba. Sa baba. Dito. Ito malalim daw to eh. Hanggang ano daw to, hanggang dibdib. Hanggang dibdib daw to ng tao. Itong ano na to. Yan. Kaso delikado dun, may bato dun eh. Pero malalim daw dito eh. Ayan. Ayan na siya. Pero napakaganda, lamig ng tubig. Promise, oh. Dito ka lang, nakatambay ka lang. Oh. Sarap. Sarap mag-swimming. <coughs> Ang ganda dito, guys. At least may swimmingan na kami. Dito lang sa DRT. Di na kami lalayo ng swimming pool. Dito lang. Solve, solve na.